Para. <clears throat> Basta relax lang. Okay. Ano natin yung sa vertigo mo. Lambutan mo lang siya. Sige lang, kasama ko lang konti.
Ang daming basher, no? Sa TikTok. Video ko daw kay Buburi.
Okay. Bagsak mo balikat. Relax yan.
Watching po.
Sige, bagsak mo doon. Okay lang. Yan. Yun!
Oo. Ah, ayun.
<laughs> Gulat si ate tuloy.
<laughs>
Ate. Lambot lang ulit. Konti pa. Okay, relax lang ito, te. Okay.
Ay, kadami.
Hindi pa yan, te. Basta relax lang, ha. Okay. Wait lang. Huwag mo galawin, te. Bangga ko yung ulo ko to sa'yo, ha.
Mm.
Yan. Relax lang. Sama ka lang.
Mm.
Okay. May ate, wala na. Sa pati. Okay, relax lang.
Ang ano eh.
Yun!
Parang nagliwanag ang paningin ko.
<laughs>
<laughs>
Opo, may ganyan talaga.
Parang nagliwanag ang paningin ko.
May magic din, ah. Basta relax lang ulit.
Mm.
Ito yung masakit dati, no? Yung frozen shoulder.
Oo, ito yung halos matay na ako sa sakit.
Oo.
Aray.
Yun nga, te.
<laughs> Kaya pala wala na ito minsan lakas.
Meron talaga, no?
Sabi ko baka maglala na naman magagayon dati.
Ipit na naman.
Sipag kasi yan si ate. Wala tayong magagawa dyan.
Ay, nako.
Sabi ng anak, wala talaga. Hindi mapigilan. Oh, wala to, oh.
Mahirap gumalaw ng wala kang
Oo, ito.
Di ba?
katulong. Buti kung may katulong tayo lahat.
No.
<laughs>
Halo isa lang ako sa bahay. Ito lagi ko niinda kasi. Hindi kagaya, sabi ko baka naman magaya naman yung dati ba?
Oh, sige, tingnan mo. Oh, ngayon, wala na eh, no?
Oo.
Pero nung una natin na ginawa yung frozen shoulder mo, hindi umaangat, di ba?
Halos di ko nga maangat pag ganere.
Parang ganyan lang yun, no?
Oo. Oo, ganere lang.
Pero nung ginagawa natin to, di ba?
Kaya sabi ko,
Parang halos mahimatay din talaga.
halos mag-collapse ako. Mm.
<laughs> Pero pagtapos naman, te.
Okay, te, yan
Nag-okay na okay na siya.
Oo.
sabihin mo sa mga basher mo.
<laughs>
Ano masasabi mo sa frozen shoulder mo pagkatapos gawin ni Kuya Al?
Ay nako, huwag kayo makinig dyan sa mga basher na yan. Ako, dito ako gumaling. Kaya nakaapat na balik na ako. <laughs> Oo, ngayon, balakan ko nandito na naman ako.
Balakang naman po at saka ibang masasakit.
Nahanap ko na lagi si Kuya Al.
Thank you po.
Yung, <laughs>
God bless po.
Si ate talaga. Ano yan si ate?
pag may masakit sa akin, tingin ka agad ako sa TikTok.
Oo. <laughs>
Mga ano schedule niya.
Ano ba pangalan mo doon? Siya naman ang nagko-contact eh.
Oo.
Kanina, yung parang
Saan na yung Rona?
Mm.
Akala ko ikaw yun. Sabi ko, anak ko may
Pero,
okay. Hindi, si ate yon.
Siya pala yun, ha? Si ate pala yun.
mm.
Si ate may picture doon eh.
Mm.
Oo.
Di man kasi paano maano sa cellphone kasi.
Pamewang ka daw, te. Pamewang. Yan, yan, yan.
Kaya tatakbo pa yan ako sa kanya.
Oo nga, ma-stress ka lang, lalo na.
Tulak ko to, te.
Oo.
Tulak mo siya pabalik yung balikat mo. Hindi, pabalik. Yung siko lang yan.
Kaya na.
Sige, laksan mo. Lakas pa.
Mm.
Konti pa. Okay. Sige lang.
Free bone setting kaya natin mga basher. Lalo siya mo sa dami yun.
Oh, sige.
Mm.
<laughs> Sa dami.
Mm.
Isa pa, te, ha. Lambot lang konti.
Okay. Ate. Konti lang. Okay.
Ako lang isa sa bahay. Yung anak ko doon din sa bahay niya.
Ate, dapa ka na dito, te.
Lalo na nahihilo.
Yung vertigo, traidor pa naman yan. Pag nahilo ka, te, diretso bagsak ka.
Ay, hindi ako makabangon. Pagbangon ko ng gano'n, sa daliri, oh.
Oo.
Ano nun?
Kailangan ang bigat.
Sintomas mo.
Kabilang side ang bigat.
Sige, te, dapa ka dyan. Shoot, baba.
Na, vertigo na yun, te.
Try.
Sintomas mo.
Atras ka konti, te. Yan.
Ano ba?
Yan.
Pag nakahiga.
Basta yung parang lutang.
Parang ano ka, pag nakahiga, ganyan, ganun ako.
Oo. Na meron ka rin palang ganon.
Ay.
<laughs>
Baka gutom ka na. <laughs> Wala na sa gutom.
Lutang yan, lutang.
Wala na nakikita ko. Wala siya yung favorite.
Wala yun. Wala na ano ang buto ko.
Ilang buwan na tayo yung huli mo?
Hindi ko na ba matanda yung huli ko?
Grabe na naman yung balikat mo eh.
Pag stress na ang isang tao.
Sabagay, pag stress ka kasi,
Alam mo sa na-stress yung mga tao pag walang tulog, walang pera.
babagal yung ano ng katawan eh. Parang yung movement, daloy ng dugo, medyo parang hindi nakaka-functions na maganda yung katawan natin pag stress ka. Parang <laughs>
Ay, oo. Kahit pagtulog mo.
hirap.
Yung minsan nakita ko yung sa San Vicente ko yan.
Napadaan kami doon.
Nakita ko yung video mo.
Dumaan kami. May mga naghihintay doon eh. Sabi ko, sige, daanan na natin. <laughs> Kahit ilang peraso lang, at least.
Kung nagkataon doon ako sa Vicente, mag-ano ako kasi lang sa isla ko, kasi mabasa din ako pag nagpilit ako. Ano.
Sa San Vicente daw maganda to eh, kasi may port sila, di ba? Pag sa, ano daw, tawag nun? Pag sa isla na, yung, ay pag sa Port Barton, mababasa daw talaga.
Oo, mabasa.
Oo. Pero pag sa San Vicente, pwedeng hindi sila mabasa.
Magpaparohas ka.
Baka yung isla niyo na, yung isla mo siguro, te. Baka may pumunta sa akin sa Rojas doon.
Rojas sa work.
Na taga doon din sa inyo.
Di Albagin. Ano nang anong pangalan?
Oh, oh, yun nga, yun, Albagin niya, yun, di ba? Oo, oh, parang meron.
Anong pangalan?
Yun nga, te, Albagin.
Yung nagpunta sa iyo.
Yung may tindahan daw, te, siya na medyo malaki-laki.
Aba kasi ano?
Hindi si Boyet. Hindi si Unang.
Babae.
Unang.
Siguro, siguro, te.
Malaki yung bahay niya.
Mm.
Eh, nagpaano rin yan sa'yo?
Isang beses pa lang. Sa Rojas sila pumunta.
Ah. Itindahan niya siya eh.
Sabi niya, punta kayo doon. Sabi sa amin din.
Wala, laki na ba? Hindi na may, yan, may kaya-kaya doon.
Mm. O nga, Albagin niya, yun sabi nila. Sabi nga din nila yan, sabi.
Ano rin yan siya? Lagi rin may iniinda sa katawan.
Matindi po yun siya.
Ano, trabaho sa rin yan.
Yung bali, yung katawan niya. Ano yung katawan nun, te, medyo balikat din yata yun.
Oo, iniinda niya rin yan.
Mm.
Sabi ko, ay, ganun ang talaga ako nagabata.
<laughs> Balikat din nga yun. Pumunta yun sila, grupo sila doon sa Rojas. May service sila na pick up.
Oo, may service na sila.
Kulay pula yata. Hindi ko alam kung pula ba yun. Basta pick up.
Bata-bata ni Alvarez yung asawa niya.
Mm. Siguro baka hinatid sila doon.
Baka.
Isang grupo sila eh. Hilutin ko yun dito kumati sa ano. Sige lang, ganyan na lang. Papatagilirin lang kita para ma-relax yung sa may balikat mo. Yan lang. Higa ka dito. Yan, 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 yan. Sige, relax mo lang siya. Te. Sige lang, relax mo lang. Yan, yan. Okay lang, ganyan. Sige. Basta baba mo lang to. Papalinis na daw. Okay. Sarado mo na. <laughs> Sabihin mo sa kanya, te, pag nakita mo siya. Ay, gala.
Oo, banggitin ko yan pa nakauwi ako doon.
Oo. Sabihin mo. Sabi na nga, punta ka doon.
May ano yan sila yung pwede ano ng kwarto, yung arkilahan.
Hmm.
Ganda rin kasi ng bahay nila. Inang may kaya-kaya doon.
Hindi pa kami nakaka-schedule eh. Yung tita namin na nagbabantay doon sa Port Barton, nasa Thailand sila ngayon. <laughs>
Sa Barto, marami ka rin dyan nagapaano-ano. Nakita ko nung sa video mo.
Sige, bagsak mo lang, te. Iyan. Ang balikat ni ate dating masakit. Sabi ni ate, masakit pa rin. Dati. Pero iba na siya, no?
Iba na eh, na layo na, hindi na kagaya ng dati, kaya talaga pag na.
Layon-layo na. <laughs> Parang baba mo tong siko mo to. Yan! Sakto. Okay. Albagin. <clears throat> Bagsak mo rin siko, te. Parang, yan, yan. Sige. Okay. Sige na, relax muna. Baba natin, te. Balik ko lang, ha. Baba mo yung siko. Yun!
Hindi dito ba eh, Kuya, ano, nainda ko.
Dito.
Ano ba yan? Anesthesia?
Sciatica.
<laughs> Lagi kong tapalan niya ng ano, baka ako may, sabi naman na may pilay daw. Tingin mo.
Ito, te. Ito, te.
Diyan, basta diyan tapat.
Ito. Dito banda. Nahanap ko yung bukol, eh. Masakit yan pag may bukol, eh. Parang kulani ito, eh.
Wala ni yan.
Sige lang. Sahan ko pa yan, te, ha. Straight ko lang itong paa mo ulit. Sige lang, bagsak mo lang. Medyo, ano yung kita, te? Papabalihin. Babaliin pala. <laughs> Ulit lang ko, te. Ganito lang. Yan, sige lang. Yun.
Okay. Sa pati ha, baliin natin. Okay, sige, ganun lang te. Yan, okay na yan. Okay. Ano ka te? Higa ka naman. Tihaya. Yan. Isla pala ng Albagino nga. Yun nga yun nabanggit nila.
Nag-question tayo ng ano, sabi ko yun.
Dami sila pumunta doon eh. Parang anim.
Mm.
Straight mo lang yung paa mo, te. Yan. Tigas ang ulot, masipag.
Mhm. Ito.
<laughs>
Sabi ko, paano kaya pag yung nasumpong ako, paano kaya paghila ng tao? Wala ka.
<laughs>
Ginatry ko sa hilain yung tainga ko, paano magpatunog ng tainga.
Kaya patunogin yan siya, te.
Para nag-ano-ano yung paningin ko.
Pag naglinaw-linaw.
Mm.
Nagkuy. <laughs> Okay, te. <laughs> Straight lang, te. Lambot. Parang lupay-pay lang, te. Yan. Huwag mo siya tigasan. Yan. Lupay-pay lang. Basta lupay-pay lang. Huwag mo siya baguhin na kahit hilahin ko siya. Huwag mo siyang baguhin.
Mm.
Lupay-pay lang. Ay, sus, ang tigas. Lambot pa, te. Yan. Okay, isa pa. Okay.
Ngayon, aray lagotok.
Diba natanggal? Wait lang, te.
Tanggal.
Relax mo lang siya, te.
May minsan nga ginapadyak ko yan para magtunog lang.
Ha? Matigas to, te. Lambutan mo lang. Dito ba, te, masakit, di ba?
Oo.
Sige, lambutan mo lang siya. Bagsak mo lang siya. Yan, ganyan. Huwag mo tigasan. Ganyan lang. Yun. Oh, relax lang, ha?
Ngayon.
Tinitigasan mo kasi. <laughs> Relax pa. Konti pa. Mas malambot pa. Konti pa. Lambot lang. Okay.
Ngayon.
Ayun. Isa pa.
Yan, siguro.
Konti pa. Hinga ka lang, te. Okay. Okay. Wait lang, te. Baliin ko lang konti ito. <laughs> Lambot lang. Relax mo lang siya, te. Straight mo lang ito, te. Huwag mo tigasan. Relax. Hayaan mo lang. Yan. Wait lang, te. Ganito ko lang ito. Tapos, yan lang banda. Ibabalik ko lang dito banda. Hayaan mo lang siya, te.
Mm.
Relax mo lang. Yan. Relax. Okay. Ito naman yung masakit sa ito. Ito naman sakta natin. Ha?
Mm.
<laughs> Yan pa, te. Relax. Okay, isa pa. Konti pa. Okay, isa pa. Okay. Relax ulit, te. Isa pa. Okay. Lambutan mo lang siya, te. Bagsak mo lang dyan. Gitna-gitna ka, te. Baka likod naman ang bumagsak. <laughs> Sige lang, relax lang ulit.
Sa pate.
Ayun. Tumunog na siya. Kuha mo talaga yung anong may problema.
Hilahin kita, te.
Oh.
Yan. Diyan ka na. Lambutan mo lang to, te. Relax yan. Huwag mo siya ilaban. Yun. Sa pate.
Ngayon.
Malambot pa ulit. Yun.
Ayun.
Sa pate. Relax ulit.
Yan siguro minsan giniinda ko. Dala siguro pati sa balakang ano. Sa may ano.
Ang damay na yan siya, te.
Oo.
<laughs>
Lagay ko sa TikTok kaya.
Oh, pang ano yan siya.
Meron akong testimony.
Oo.
Sa pate.
Ako pa rin.
Eh, totoo naman din talaga sinasabi ko.
Para mas makatulong.
Taga saan yung basher?
Basta sa TikTok lahat ng Ron, alam mo yun.
Manila.
Kita mo, nakita ko dito sa TikTok ito, pinapunta ko kaagad sa anak ko. Aroy! Dato lamang.
<laughs>
<laughs>
Kaya rin ko siya may sikat kasi mga followers ni Papa.
Ay, amo yan. Kaya at least ikaw maganda yung serbisyo mo.
Sige lang, te. Straight lang. Hayaan mo lang yan siya.
Kahit magbaser siya, di maniwala.
<laughs> Lambutan mo rin to, te. Relax mo lang.
Basta yung mga followers
Aroy.
Konti pa, te.
yung nagpatanggal kasi blinak na siya.
Relax pa. Okay, wait lang, te. Medyo matigas yung paa mo eh.
Oo.
Ganyan lang, te.
Oo.
Okay na yan, ganyan.
Ano kaya ba yung
Ang gusto niya siguro mawala na.
Sige lang. Bagsak mo lang siya, te. Yan. Yan.
Ano yung dala si Papa?
Relax mo lang, te. Huwag mo siya tigasan.
Oh. <laughs>
Naninigas eh. Tumitigas, lumalaban eh.
Dali
Konti pa, te. Relax lang.
Oh. Parang naginhawa yung isang tuhod ko ah.
<laughs> Yun. Nasa pa, te.
Mm.
Relax mo lang.
Oo.
Tinitigasan mo kasi.
<laughs>
Naninigas. Wait lang. Angat ka konti, te.
Sabi ko sana, kung nak-video mo ako, nak-iano ko sa may di ko para pag may mag-ano, i-ano ko dito.
Oo, te. Yung mga kaibigan mo dun sa ano.
Mga kaibigan ko. Minsan, gatanong-tanong kasi sila.
Ewan talaga more on tayo sa hilot eh. Para mas kampante tayo sa hilot.
Mm. Tapos kinakwento ko. Alam mo na.
Kahit kami. Hihilot muna bago magpalaki.
<laughs>
Kahit may pera naman kami.
Sige na, te. Huwag mo titigasan, te.
Ah.
Ganyan lang, yan mo lang. Parang ihulog mo lang yung paa mo dyan.
Kahit ako, hindi mo na ako magpa-doktor talaga na ano. Aray.
Konti pa, te. Huwag mo tigasan kasi sumakit tuloy.
Oo. Ah.
Relax mo lang siya. Konti pa. Matigas itong paa na te. Baliin ko na lang. Joke lang.
<laughs>
Ay, nautot tuloy siya, ate. Lumabas na ang hangin ni ate. Sige, te. Ilabas mo lang yan, te.
Papaikat mo yung nautot siya.
<laughs> Hindi naman naka-live. Okay lang yan.
<laughs> Baka kaya naman yung, ay, cut mo yun.
Sige lang, te.
Hindi, natural lang yan kasi tao tayo.
Oo, sige, te. Hindi, ano yan siya, te. Maganda yan siya kasi yung nalini na ano yung tiyan mo.
Naman, oo.
Yun!
Aron, yan ang kuha mo gid.
Di ba? Oo. Sa pate, lambutan mo ulit. Relax. Konti pa, te.
Konti pa, te. Tumitigas kasi. Huwag mo tigasan.
<laughs> Hindi ko parang na,
Relax lang. Lumalaban eh. Sige lang, lambot lang. Hinga, te.
Yeah.
Konti pa, te.
Pag ano ko, pag papakulo sa ulo ko ah.
<laughs> Sige, te, angat ka ulit. Konti. Isa pa, te. Konti pang angat. Yan, okay na. Straight mo yung mga paa mo, te. Tapos parang straight mo lang to, taas. Yan. Sige pa, te, taas mo pa. Tapos dali mo dito, te, pakabila. May sakit dito?
Meron pa din eh.
Dito, konti.
Oo.
Dito. Sobrang sakit, hindi naman.
Hindi naman.
Okay, yung isa, te, ito. Straight lang din.
Oo.
Straight lang muna. Yan.
Oo, ganyan mo na.
O, tapos ganun. Sige.
Wala, mas ito, oo.
Dito, wala. Mas okay.
Mas okay.
Okay, sige, sige. Taas mo yung ulo mo, te. Yan, hindi. Tataas ko lang pa. Yan. Yan. Move ka lang konti doon, te. Yan. Dito to sa... Yan, yan, yan. Yan. Kapit ka lang dito. Tapos sa tagilid lang kita, ha.
Mm.
Okay. Dito banda. Shoot mo lang dyan. Yan. Okay. Relax lang, te.
Mm.
Relax mo pa. Inhale lang, te. Exhale. Hop, isa pa. Relax. Huwag mo labanan. <laughs> Lalabanan mo eh. Okay, relax. Inhale ka, te. Ganun. Tapos, huwag mo labanan.
Mm.
Isa pa. Binabantayan mo din eh. <laughs> Inhale lang. Exhale. Isa pa.
Mm.
Okay.
Aray. Aray ko po.
Okay.
Mm.
<laughs> Lumalaban si ate. Sige lang, te. Move ka konti dyan, te. Yan. Okay. Tapos, ito rin. Yan. Okay. Kapit ka dyan, te.
Ganyan ba yan?
Straight mo lang to. Basta wag mo labanan.
Mm.
Yan. Relax lang ulit. Exhale. Laban eh. Exhale. Huwag mo labanan. Inhale lang.
Mm.
Buga, buga. Wala pa nga. Nauna pa yung laban. Yun.
Aray. Aray.
Isa pa.
Cute.
Okay. Nauna pa yung laban eh.
<laughs>
<laughs> Nag-straight eh.
Mm.
Sige, te. Taas. Ilaganyan mo yung ulo. Yan, okay na yan. Taas mo yung to. Ito yung balakang, taas mo rin. Kamusta, te? Pag tinaas mo ganyan, may sakit?
Wala naman.
Yan. Wala. Okay lang?
Mm.
Sige, straight lang ulit, eh. Basta relax mo na, te, ha?
Mm.
Mhm. Mhm. <laughs> Ito pa, te. Putol. <laughs> Kapit lang ako dito, te. Basta relax mo lang, ha. Yan. Tapos, inhale ka lang, te. 1, 2, relax mo lang yung liig mo, te. Yan. Parang lupay-pay lang siya. Isa pa, te. Inhale. Exhale. Ubusin mo lang hangin. 3. Yun!
Parang kontak ng balakang ko.
Balakang mo, no? O, yun. <laughs>
Grabe, ang dami.
Oh, sige, te. Taas mo lang ulit, to. Relax mo siya ulit. Okay.
Parang abot din sa balakang ko pag ano, tunog.
Sige, te. Ito yung masakit, eh, no? Taas mo daw siya ulit. Sige, straight lang yung paa. Tapos lagay mo doon sa kabila. Kamusta yung dito, te?
Wala na.
Ha?
Wala na.
Tsaka naman, gino-joke mo lang kami.
Wala na nga.
<laughs> Oo, sige, te.
Kanina, di ba masakit?
Yan.
Ito, wala naman ito eh. Ito lang kabila iniinda.
Basta uulitin ko rin to ulit, ha.
Oo.
Basta relax mo lang siya ulit. Parang lupay-pay lang. Itong puwet, ito lang puwet ang iurong mo, ha, papunta dito. Yan, yan. Okay na yan, ganyan. Basta relax mo lang siya. Yan. Yun, oh, di ba?
Ngayon. Oo. Ispalingado talaga yan. No?
<laughs> Konti pa, te. Relax lang. Isa pa. Oh, isa pa. Okay. Kabila rin, te, para pantay, ha?
Oo.
Urong ka rin. Yung puwet lang, te. Yung puwet lang. Huwag yung kasama yung ulo. Yan, puwet lang. <laughs> Relax lang ulit. Bagsak mo lang yan. Ito yung mas matigas, eh.
Oo. Oo.
Lumalaban, eh.
Parang di ako marunong mag-ano din eh.
Mag-relax, no?
Oo.
Yun, okay na rin. Oh.
Mm.
Uy, isa pa. Okay. Oh, relax lang. Ito muna, ito.
Thank you.
Straight lang muna. Konti na lang. Oh, wag muna. Laban na naman.
Ah.
Mahilig lumaban si ate.
Yung kabilang side <laughs> nakautog naman ako.
<laughs> Sige lang, okay lang yan. Sige pa. Okay. Sabi ni ate, ayos na naman ang buto-buto ko.
Ayos na naman buto-buto ko.
<laughs>
Hindi nga, talaga lang.
Sige daw, te. Upo ka naman, te. O, dahan-dahan lang, te, ha. Baka mahilo. Sige, upo ka. Upo, upo. Yan. Okay. Harap ka dito. Ano, kamusta, te? Wala namang hilo?
Wala.
Pakiramdaman mo yung hilo. Okay lang.
Wala, ako na.
Yung dito.
Yung
Yung parang, tingin ka saan yun? Tingin ka dito.
ganyan.
Paningin niya daw luminaw.
Parang naglinaw yung
<laughs>
Sa bata.
baka mga kaugatan na nag-ano.
Yung ano po yan siya, yung dito.
Minsan sa Diyos.
Mm.
Yung sa vertigo ni ate, yung ano.
Oo, dala siguro kaya sabi ko hindi pa rin kahit mag.
Ito pa, te. Lambot lang, ha. Lang.
Lambot lang ito. Kopya. Okay. Isa pa tayo. Okay, yun. Meron pa.
Meron din. Parang lahat na lang ata dispilanghado yung mga katawan ko.
<laughs> Trabaho ka kasi din ang trabaho. Lambot lang ulit ito, siko. Okay. Good na. Lambot ulit siko. <laughs> Okay. Sige, te. Isa pang higa. Isa pang higa. <laughs> O, kamusta naman pag ganyan, te? Okay lang? Hindi nahilo?
Wala na.
Si ate kasi may vertigo at saka masakit ang balakang, pati nangangalay na balikat.
Sabi ko.
Pero dating frozen shoulder yon, no? Ngayon, hindi na mas, wala na.
Wala na.
Ngalay-ngalay na lang.
Ngalay-ngalay na lang.
Yan. Bagsak mo lang.
Ikaw kaya nagpagaling dito ng ano ko, marami na akong inanuhan nito.
Lambot ka lang, te. Inhale ka lang. Lambot ang balikat. Relax mo lang siya. Yun.
Aroy! <laughs>
Sabi sa iyo eh. <laughs> Ayun. Lambot ulit. Basta relax lang ulit. Yan. Kinakapit mo lang dyan. Okay. Ito na ang ngalay. Malambot lang tayo ulit. Lambot mo lang. Inhale lang ulit. Exhale. Buga. Yan. <laughs> O, isa pa, te. Taas mo ito ulit. Dali mo doon. Yung balakang.
Wala na.
Okay, very good. <laughs> Isa pa. Dito. Wala naman to, eh, no?
Wala naman. Eh, rin kabila lang.
Ganyan lang, te. Yan. Basta may konting angat lang yan. Okay na. <laughs>
<laughs>
Sabi ni ate, ano yun? Sipag kasi to si ate.
Ay, trabaho ko talaga ako.
Basta pag napunta kami doon sa Port Barton, mag-chat ako sa'yo.
Oo. Ah.
Ito ba yun? Yun.
Ayun. Kaya pala minsan nagkasakit din yan.
<laughs>
Meron din palang,
Meron din yan dyan.
oo.
Sige, te, upo ulit. Okay. Pakiramdaman mo ulit eh. Ilan na to, te?
Di na.
Ilan na to? Ilan na to? Joke lang. <laughs> Kasi baka mamaya, dalawa na, dalawa na.
Wala na yung sakit ng balakang ko.
Yung balakang, okay na. Okay.
Nawala na rin yung ngalay ni Ray.
Ala, grabe, lagot to kanina eh. Parang,
Sabi ko ng anak, magpaayos naman ako ng mga kabutuan.
kasi pag hindi pala siguro yan siya na, ano, ng matagal, baka Babalik siya. Pero hindi naman siguro babalik.
Babalik. Oo.
Parang kailangan lang siya maano, pag kailangan niyo tinang naramdaman niyo na siya.
Parang naramdaman yan, sabi mo, tingin ka agad ako sa ano, sa schedule.
Huwag niyo na, oo, huwag niyo na siya, huwag niyo na siya patagalin.
Mm.
<laughs> Pero matagal na rin eh.
Mm. Mm.
Siguro mga 2, 3 buwan, no? Yung huli.
Patatlo ata.
Oo, mga ganon.
Mm. Tatlo siya.
Oo, sige. At least kung every 3 months, parang bonus lang.
Oo, parang hinahanap na ng katawan ko, nakaraan din, parang ganon din, di ba?
Oo.
Parang pumunta rin, parang nagkaparamdam man, magpunta ka naman nung kaya. <laughs>
<laughs>
Ayos ka naman.
Paayos ka naman ng mga ano mo, buto-buto.
Buto-buto. <laughs> Sige, te.
Mm.
Thank you po ah. Thank you. Bye-bye na kami ni ate.
Thank you.
Te, bye-bye na kami.
Bye-bye na. Thank you pa, Kuya Al. Malaking tulong sa akin.
Opo, bye na kami.
Thank you.
Balakang, tsaka frozen shoulder.
Opo.
God bless po. Love and family.
God bless.
Thank you po.